Hi mga katips! Kamusta kayong lahat? Tips and Trends here, and today we're going to talk about something na baka hindi nyo alam. Ang mga swerteng kulay ng pusa. Oo, tama ang narinig nyo. Ang mga pusa, hindi lang cute at mabait, kundi may mga kulay din pala na may espesyal na ibig sabihin. Kung pusa ka man o hindi, makikita mo dito kung paano may mga kulay na mas malakas magdala ng swerte. Kaya kung ready na kayong mag-take notes, simulan na natin. Number one, color white or puti. Unahin na natin ang mga pusa na may puting kulay. Sa kultura natin, ang puti kadalasang sinasabi na may kaugnayan sa pureness at kaswertehan. Alam niyo ba na sa ilang mga Filipino households, ang mga puting pusa ay kinikilala bilang simbolo ng bagong simula? Kaya kung may puting pusa kang kasama sa bahay, parang may bagong pag-asa at opportunity na darating sa buhay mo. Sigurado ako kung may puting pusa kang nakita, parang mas may magaan na pakiramdam ka kagad. Number two, itim or black. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang itim. Alam natin na maraming myths tungkol sa itim na pusa, pero hindi nyo ba alam na sa ibang panig ng Pilipinas, ang itim na pusa ay simbolo ng proteksyon laban sa malas? Yung tipong kapag may dumaan na itim na pusa sa harap mo, ibig sabihin, huwag kang mag-alala kasi swerte ang darating sa'yo. Number three, dilaw or yellow. Dilaw na pusa mga katips. Ang dilaw ay kulay ng kasiyahan at good vibes. Sa mga Pilipino, ang dilaw ay kulay ng liwanag at positibong enerhiya. Kaya kung may dilaw na pusa sa bahay, feeling ko puro saya at good fortune ang hatid nito. Yung tipong kahit saan ka magpunta, magaan lang ang buhay mo. Number four, kahel or orange. Next up, kahel. Sa mga pusa na kulay orange, parang si Garfield, di ba? Pero alam nyo ba na ang kahel na pusa ay may kaugnayan sa good luck na negosyo? Kaya kung may orange na pusa sa bahay o negosyo, baka sign na maganda ang future ng inyong business ventures. Kaya't kung gusto mong mag-start ng negosyo, baka may kahel na pusa na nagpa-pop up para mag-guide sa'yo. Number five, gray or abo. Ang kulay gray mga katips ay simbolo ng balance at stability. Ang mga gray na pusa ay pinaniniwalaang nagdadala ng good fortune sa mga tao na naghahanap ng steady growth. Parang sa buhay, gusto natin ng balance, diba? Kaya't kung may gray na pusa ka sa paligid, baka magiging smooth sailing ang iyong mga desisyon. Number six, brown or kayumanggi. Ang kayumangging pusa mga katips ay mas kilala bilang simbolo ng prosperity or kasaganaan. Sa mga Filipino, itinuturing nilang lucky ang mga kulay na may kaugnayan sa lupa at kayamanan. Kaya't ang kayumanggi ay isang magandang omen para sa success sa careers o business. Kung may kayumangging pusa ka sa paligid, feeling ko may big breakthrough kang malapit ng maranasan. Number seven, puti at itim or black and white. Kapag naman may pusa ka na may kombinasyon ng puti at itim, ibig sabihin nito ay balance sa iyong buhay. Parang yin and yang. Kapag may balance, dumarating ang swerte. Kaya kung may black and white na pusa sa bahay, baka may importanteng lesson kang matutunan sa buhay. At kasama ang swerte sa package na yan.
Number eight, tortoise shell or pusa na may kombinasyon ng iba't ibang kulay. Alam niyo ba yung pusa na parang patchwork na may kombinasyong itim, orange at sometimes even white? Ito ay tinatawag na tortoise shell cat at sa mga Filipino sinasabing swerte ito sa paghahanap ng true love. Kaya kung single ka pa, baka ito na ang sign na love is in the air at baka may bagong pag-ibig na dumaan sa buhay mo. Number nine, red or pula. Pula na pusa? Oo mga katips, hindi ito karaniwan, pero may mga pusa talagang may reddish hue. Ang kulay pula ay simbolo ng passion at power. Kaya kung may pula kang pusa, parang may vibe na success sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Sa love, career, at pati na rin sa pamilya. Kaya't kung may ganitong pusa, i-embrace ang bawat opportunity na darating. Number ten, silver or pilak. Finally mga katips, ang pilak. Ang silver na pusa ay simbolo ng futuristic thinking at wealth. Para sa mga nag-i-invest o nagbabalak mag-ipon, ang silver pusa ay nagsasabing, kaya mo yan. It's a sign of growth and abundance. Kaya't kung may silver pusa ka sa paligid, magtiwala ka na may magandang future na naghihintay sa'yo. So there you have it mga katips and trends. Sampung swerteng kulay na pusa na tiyak ay magdadala ng mga positibong vibes sa inyong buhay. Hindi man lahat ng ito ay scientifically proven, pero sa kultura natin may mga paniniwala talaga na nagbibigay gabay sa ating mga desisyon sa buhay. Ano, may pusa ba kayong nakikita ngayon sa paligid nyo? Kung oo, baka swertehin kayo. Don't forget to hit like, subscribe, and ring the bell para updated kayo sa mga tips and trends na hatid ko. Hanggang sa susunod na video mga katips, ingat at good luck!